Sige, kailan pasok mo? 15 pa, matagal-tagal pa.
15 pa po. Next next week.
O next week pa. Okay, okay.
Opo.
So anong gagawin mo?
Ano po ulit, balik po sa dati. Diskarte, mahanap ng pako, ng walisin.
Diskarte. Gana. Oo.
Yun lang po ang ano namin, hinahanap, pinaghahanap buhay po namin para po magka-allowance kami ng mga kapatid ko.
Mm. Tao po. Good morning.
Tao.
Parang wala, parang may pasok ngayon yung mga bata, no? Parang wala yung mga bata, may pasok ngayon. Po. Oh, ayun.
Hello po.
Hello.
Happy New Year.
Rowena, Happy New Year.
Naglalaba.
Oh, Happy Three Kings.
Happy Three Kings.
Three Kings na nga.
Oh, nag-aano ka? Lalaba? Oh, wala ka bang pasok?
Lalaba po at wala pa po. Ano pa po?
Ha?
Petsa ano pa po? 15 pa po.
15 pa.
Ah.
January 15 pa po ang pasok.
Okay, so naglalaba ka ngayon.
Opo.
Labandera, Rowena Labandera ka ngayon.
Asan yung kambal?
Pero maulan.
Maulan nga po.
Oh.
Hanggang ano ata ito eh. Hanggang ano ba yun?
Oh, tuloy-tuloy na ulan.
<laughs> Tuloy-tuloy.
<laughs> Sabi, narinig ko sa hula ng PAGASA.
Walang hanggan.
Oh, sabi ni Madam Reyna, saan yung kambal?
Ayun, may pasok po ngayon.
Ah, may pasok ngayon.
Opo. Ang aga po ng ano nila eh, ng balikan. Ng January 3 pa po sila.
Ah, okay.
Waga nga pala mga.
May hangover pa po yun sa bagong taon. May pasok na pagkaumaga.
May pasok. Tama ka. Si Madam Reyna nga, eh, di pa tapos ang kanyang hangover nung New Year.
<laughs> Ibang
Tapos yun.
Ngayon
hangover yata.
Oh.
lang din ako nakapasok.
<laughs>
Tapos ngayon may pasok na.
May pasok na agad.
Opo.
Oh, pambihira. Iyon.
May dala, <laughs> dala kami sa
Mm, iyon. May dala kaming ano dito, Rowena.
Napadaan kasi kami.
Tinapa.
Oh, napadaan kami doon sa simbahan sa Poong Nazareno.
Ay, pang-ulam na kami. Tinapa talaga po ang ulam namin ngayon.
Oo, ayan naman ay ano yan.
Nadagdagan po.
Tuyo yan.
<laughs> Tuyo na may tinapa.
Tuyo, hindi, tuyo yan.
Ay, tuyo. Masarap.
Mm.
Oh, kasi yan, iniisip ko maraming gulay dito.
Opo.
Kaya pag
Pangbangot.
Pansahog na yan.
ginagata,
Opo.
Oh, 1 kilo yan.
Bangot ng ano.
Sarap yan sa umaga, di ba? Yung piprito sa sinangag, di ba?
Opo.
Papartner sa sinangag, ano?
Na may itlog.
kaya nga,
Paborito ko kasi yan.
Mm.
Tapos mainit na kape, no?
Opo.
sarap, makagutom.
Yan, correct.
<laughs>
Maulan pati.
Lalo sa malamig. Oh, na may champurado.
Malamig ang panahon, ano? Oh, ayos ko po.
Ay!
Oo nga,
<laughs> Sarap naman.
Hindi na, pambira.
champurado talaga masarap.
Sira na naman ang diet ni Madam Reyna.
<laughs>
Hindi na ako nag-diet, di ko na yung New Year's resolution.
Oh, ha?
New Year
Ano?
Wala, hindi ako nag-New Year's resolution.
resolution.
Hindi ka na gumawa.
Hindi na.
<laughs> Nasira po yung New Year
Nasira.
Nung nakaraan kasi ganun din yung New Year's resolution ko.
resolution niya.
Gumawa ka noon.
Ano po?
Nag-diet na, nagpayat ako noon, nag-sexy ako
Ano na lang ulit?
Ah, talaga.
noon.
Next year na lang ulit.
So ngayon, New Year na lang, wala nang resolution.
Kaso, wala na, di man din ako nagka-jowa. <laughs>
Ah!
Ganon, may ganon talaga ha.
<laughs> May hugot pala.
Ay, idagdag niyo na lang po ulit
Ganon,
<laughs>
sa ano. Ayun na lang ang New Year resolution.
ganon, ganon.
Ano, ako ano magka-jowa o
<laughs> Wag na mag-diet.
Wag na,
wag nang
<laughs>
wag na.
mag-diet, oh, bago 'di ba?
Oh.
Wag nang mag-diet.
Ay, ikaw, Rowena, anong New Year's resolution mo?
Ano po, mas ano pa, mas magtipid.
Mas ano pa?
<laughs>
Tama, tama. Oo, kasi sa hirap ng buhay natin ngayon, ang
Oo, tama yun.
Opo.
importante makaraos sa araw-araw, then syempre makatapos kayo ng pag-aaral.
Tapos, ilagay sa mahalagang bagay yung ano, yung pera.
Mm.
Katulad ngayon, may napamaskuhan ako, binili ko ng ano, ng kortina sa amin.
Oh, very good. Oo.
Very good naman.
Adulting
Oo. <laughs> So, may
20.
'Di ba ang ganda 'pag nakikita mo
nagpamasko sa iyo.
Opo.
ano?
Ibinili mo ngayon ang kurtina. So may kurtina ng mga bintana ninyo.
Opo.
Oh, very good.
Maliwalas na po yung ano namin.
Very good.
Yung pangarap ko pong LED lights, gusto ko yung may nakislap-kislap sa ano sa loob ng kwarto ko, yun nabili ko na.
<laughs> Nakabili na rin siya.
Parang pangarap nito yata diskuhan.
Oo. Ay hindi po, yung parang ano lang, design-design lang po sa kwarto.
<chuckles> Hindi yung ano lang, parang 'pag matutulog ka ano.
Opo.
Ah, masakit sa mata yun ah.
Hindi man po, yung parang
Siyempre 'pag mga medyo kasing edad
Ah, okay.
oo.
namin yung <laughs>
Ah!
Okay. Ah, gets ko, gets ko, gets ko
sa mga ka-edadan natin 'to,
Siyempre
na yon.
mga ano
Oo.
iba naman po yung naikot,
Ah,
<laughs>
nakislap-kislap lang.
ah,
oo.
Kahit tapos na ang New Year, may nakislap-kislap.
ganon. Ah, akala ko sa kwarto yung lampshade.
Gano'n na pampatulog na po kasi yun.
Di ba yung lampshade? Iba naman yon.
Iba po yun, iba po.
Iba po.
Ah, iba naman yung disco-disco lights.
Opo.
LED po yan.
Ah, LED. O, may tingnan natin na kung anong klase yan.
Opo. Eh, pukpok ako ng pukpok kanina ng
Pakita mo sa
Ah, kaya pa may nagpupukpok sa kwarto.
kortina eh. <laughs>
Sabi ko, oh, andito si Kuya John nagpapanday.
Hmm. <laughs>
Pero ikaw pala yon.
Opo.
Okay. Yun, yung pala yun. Ano, pinagsasabay mo ang
Opo. Tas ngayon naglalaba na.
paglilinis sa bahay at paglalaba.
Nalinis na ako sa ano, sa tuta.
O, kumain ka na?
Hindi pa po.
Hindi pa. O, magluluto ka pa.
Po pakatapos.
Oh my goodness.
Dali maluluto ng tuyo.
Oh.
Ano pa man lang po, ng 10, mga 10 pa lang ata.
<laughs>
Oh, anong oras na ba? Mag-aalas 11 na.
Opo.
So pinagsasabay mo yung paglilinis sa loob ng bahay, pag-aayos,
11 na.
Kunti man lang po yan.
tapos yung paglalaba dito, tapos magluluto ka pa.
Tapos,
Ay, ganun talaga.
Mm.
ano talaga ang buhay?
Ganun talaga ang buhay. Ganun ang mahirap.
Hindi mahihinto kahit 2024 na, ganun pa din.
Yung, oh, ganun pa rin.
Tuloy ang buhay,
Tuloy-tuloy pa din.
Tuloy ang buhay talaga. Tama, tama, tama ka dyan, Rowena.
gano'n.
Taon lang ang nagbabago pero yung ano, paghihirap.
Araw-araw.
<laughs>
Pamumuhay.
Yan, tama ka dyan. Ako believe sa mga
Magsikap naman.
Oo.
may kaisipang ganyan, tulad mo, hindi ka pinanghinaan ng loob, di ba? Kung iba-ibang kabataan, panghihinaan na ng loob, di ba? Pero ang ginawa mo, oo nga, oo.
Ay, salamat po pala sa nagbigay ng damit. <laughs> Si Ma'am Christina.
Kay Ma'am Christy.
Oo, oo, ang ginawa
Suot-suot ko na po ngayon. <laughs>
Happy, happy New Year.
mo, ituloy-tuloy lang ang buhay, no?
Opo.
At syempre, trabaho, yung
School.
School.
pangarap mo, tinatrabaho mo din, di ba? O ngayon, sa sunod na pasukan, third year college ka na.
Ay, syempre.
Mm, lapit
Di ba?
<laughs> Isa ng isang sem na
na.
Isang sem na
lang.
Isang sem na lang.
lang, third year college ka na, magmamalay ka, tapos ka na.
Opo.
Di ba?
Dali, ang bilis lang naman ng panahon.
Bilis ng panahon. May bahay na kayo, di ba?
Kaya dapat magtipid-tipid na. Opo.
Tama 'yun.
O eh, anong ulam mo dyan? Ayan, pasok mo muna yung tuyo. <laughs> Baka mabasa. <laughs>
Tara, tumulan na
Naglalabas si Rowena.
na.
Ito, hindi nila ito gigibain kasi nga ito yung magiging dirty kitchen na lang nila dito.
Pag maulan, ibabasa kayo.
Huwag niyo na itong gibain, ano?
Kaya nga po ano, nang nagagawa
Ito na lang yung magiging dirty kitchen ninyo, ano?
Opo.
Pag maulan nga to, basang-basa sila.
Ayan. Eh, bakit inalisan nyo na ng bubong doon?
Ano po, nang inalisan po talaga ano po, para kita yung bahay.
Ay, oo nga naman. Oh, kasi,
Pero ngayon po ay nagagawa po kami ng ano, nagpapagawa po kami sa kapitbahay namin ng ganyan po.
Ah, okay.
Para mabubungan po kahit unti.
Okay. Okay. Very good, very good.
Kasi naampiyas po kasi yung
O, saan ang mama mo, Rowena? Ha?
sa trabaho po. <chuckles> Balik na naman.
Sa trabaho. So, babalik si mama mo rito kapag ka nagsasahod siya. Pagka nagsahod sa trabaho niya, uwi dito. Para sa konsumo ninyo magkakapatid.
Opo.
Okay? So, at least, ngayon, napapanatag na ang mama ninyo. Kasi meron na kayong maayos na natutuluyan. Di tulad nung dati, ano?
Opo.
Nung kayo ay nandito pa sa lugar na to, no? Napakadelikado, di ba?
Opo. Ngayon po ay nakakagalaw-galaw na kami ng maluwag.
Oo, syempre. At safe na kayo.
Hindi na kami ano, ng parang tinapa sa higaan, parang turon.
Oo, parang tinapa, no? Parang sardinas.
Oo nga po, siksikan, tapos
Doon sa kwarto.
Pag
Oo, six, oo.
talay-talay.
maulan, ano, problemado pa kami.
Tapos, yung dingding ninyo.
Sa ano, sa silong nakikita na yun.
Anytime, pag may siraulo, pwede kayong dukutin.
Opo, silipin.
Kaya nga, grabe yun.
Yung bubong, tuluan. Pero ngayon, okay na. Sementado, konkreto, ano?
Opo, maganda po. <chuckles>
Tiles pa, di ba?
Binabati ko po kayo ng Happy New Year kay Ma'am Christina po. Sobrang nagpapasalamat po kami buong pamilya namin sa'yo. Sobrang thank you po talaga na nagkaroon po kami ng magandang bahay, safe na po. Tapos ano pa kami ng parang basta maaliwalas na po yung paligid namin, hindi na sobrang delikado.
Mm.
Hindi na po pumapasok yung mga aso. Tapos hindi pa baka ano pa sa mga ahas. Safe na po kami ngayon kasi may pintuan na, may bintana na pong safe. Tapos hindi na po kami naampiyasan pag naulan. Kaya po salamat po sa buhay po ninyo na ano binigay sa amin talaga. Blessing in disguise po talaga kayo. <chuckles> Kaya nga po ano, kayo po yung binigay ni Lord para sa amin na magtutulong. Sobrang nagpapasalamat po kami sa buhay mo na meron pa pong katulad mo na nagtutulong sa amin. Sa aming mga ano po, gantong buhay, ganito pong ano, kalagayan ng mahihirap. Salamat po sa buhay mo. <chuckles>
Tuloy na ko, Rowena, ha?
Ay, sige po.
Kailang madumi yung... Naku, wala kang pumunas dyan. Ganda ng sahig ninyo, ha?
Malinis.
Linis.
Sige lang po.
Oh, ito yung dining set. Kasama ka dito, Madam Reyna, no?
Opo.
Ng...
Naligalig namin dyan pag buo.
Ha? Ano?
Maligalig kami dyan.
Oh.
Enjoy kami dyan.
Kaya nga po
Enjoy kayo dito.
Habang gumagawa.
na-surprise po ako nung ano eh.
Hmm?
Na-surprise po ako nung pag-uwi ko po.
Na, wala siya nun.
Sabi ko, ay wow, ang ganda!
May dining set na kayo.
Tapos yung ano, yung foam ay,
Oo.
kaya po ano, sabi ko, ay kulay gray pati, ang ganda po.
Ah, okay.
Oo. Sabi, kaya po na ano.
Mm.
So,
O, bigay sa inyo yan ni Ma'am Christina.
ayan, salamat po Ma'am Christina sa dining set. First time po namin <laughs> magkaroon nito.
Dining set.
So, hindi na po kami kumakain ng salapag.
Oh, dati sa lapag, ano?
Opo, tapos, ay, yung dati po kasi mga ano lang, ng bamboo lang.
Dito ka, dito ka at maano, masilaw yan.
Bamboo lang po yung inuupuan namin.
Oh, okay.
Tapos, lalapag.
Ngayon, ganda na.
Marmol.
Oo.
Alagaan nyo, ha?
<laughs>
Alagaan nyo yung dining set nyo.
Opo. Opo.
Malinis naman.
Hirap na hirap dyan sina Madam Reyna
<laughs>
Assemble.
pag-assemble niyan dito.
Ang galing nga namin mag-assemble.
Sama mo si ano doon, si JM at Mark, no?
<laughs>
Opo, tapos si Bogs.
Ah, okay.
Salamat po.
Nakaagapay vlog.
Okay. Tapos, ito dito, kunting-kunti na lang dito.
Opo.
Ano, Rowena?
Mm.
Kunting dito na lang ito, eh, no? Yung tiles dito, eh, no?
Opo.
Oo.
Dito.
Kunti na lang.
Hanggang dito po.
Tapos yung banyo nyo, kunti na lang din.
Opo.
Naka-tiles naman rin.
Naka-tiles naman na rin to. Yung na lang nandun, eh, no? Yung na lang nandun, no?
Opo.
Ilang piraso lang yan, ano?
May bungi-bungi pa.
Oo nga, ilang piraso lang yan.
Opo.
Okay.
Yung Dora Box na yun.
Tatapos na rin yan, ano?
Opo.
Itong pintuan nyo may panarana, no?
Opo.
Meron palang Durabox pa rito. Oo, na dinala, ano?
Opo.
Sabay nitong dining set, ano?
Opo, saka yung ano, Cleopatra.
Yung Durabox. Oo. Okay.
Ay, Cleopatra. Ay, yung, ano yun?
Oo, tama. May upuan dito sa balkon. Pag may bisita, ka rito, Rowena, manliligaw mo.
Bisita.
Why, may upuan na, ano?
Mm.
Saka foam.
Okay.
Saka foam pala yung foam.
Ha? Ah, saka foam.
Opo.
Sino gumagamit? Si Kambal.
Kami po na yung kambal.
Ah, dito kayo ni Kambal.
Opo, tapos sila po, ay si Russell po dito sa kabila.
Ah, sa malaki. Pag dumating si mama mo, dyan sila.
Opo. Opo, magkatabi po sila.
Ah, okay. Mas malaki yun eh, ano?
Opo.
Yun, malaki yung kwartong ito. Compare dito sa kwartong ito ni na Rowena at ni Kambal.
Opo. Kasya lang kaming dalawa dito eh, tapos sa foam po. Minsan nahuhulog po si Nini sa foam.
Ah, ganon?
<laughs> Opo.
Pwedeng masilip?
Makulit po kasi mag ano yun, natulog.
Ah, yun, dito.
Mababa man lang
Pasok po kayo.
Ito yung kwarto ni Rowena
hulugan niya.
Opo.
at ni Kambal. Ano no, ni ano?
Ni Rachel.
Ni Rachel.
Ni Rachel, kambal mo.
Dito silang dalawa. Siyempre, parehong babae sila dito, no?
Mas gusto niya dito sa maliit.
Opo.
Mas gusto mo dito sa
Ayan.
Tapos,
maliit?
Oo.
ito pong ano, Ito pong Uratex.
Diyan yung binigay niya.
Ay, Uratex ba to? Ay, hindi.
Oo, tama, tama.
Ito pong ano,
Mm.
Durabox.
Durabox.
Oo. Okay.
Naayos ko na po yung damit ko.
Okay, wow.
Tapos, sama-sama yung pang-alis, yung pangpasok.
Ayos na, ano? Oo. Ibig sabihin ay kwarto na ng dalaga yan, ha?
Opo. Kaya po pinapaganda ko, binibigyan ko ng kortina.
Hindi na yan. Nung... Oo, oo,
Ah, ito yung
<laughs> Ito
yan yung
sinasabi mo,
po yung binili kong
ano.
kortina.
kortina kahit maliit.
Oo.
Dalawahan po sana ito kung malaki yung bintana.
Correct. Oo.
Kaso nga po, maliit lang po yung pintuan kaya ito na lang.
Oo, ayun.
Kaya kahit wala pong pintuan ito, kortina na lang po ito.
Okay na yan. Oo. Wala naman ditong correct, oo.
Opo, wala naman dito masamang loob.
At least eh, ano, may kwarto na kayong dalawang babae dyan, ano?
Opo. Opo, dalawa.
Dito naman si lalaki, si kambal na lalaki, tsaka si mama mo pag umuwi, no?
Si Russell po. Opo. Mm. Opo.
Kaya lang, sabi ko nga, ito, sakto na yan dito. Yung kutso na yan, ano?
Opo.
Sakto na yan dito.
Saktong-sakto po iyan.
Ngayon, pagka halimbawa eh, may dumating tayong double bed, no? Double deck, pwede dyan sa kabilang kwarto, ano?
Doon na sa'yo.
Diyan yung kasya.
Opo, kasi po, malaki po kasi yung space dito.
Malaki ito. Kisa dito.
Opo.
Okay, okay.
Kaya nga lang po, napupuno dito ng ano, ng mga damit, o ng gamit, kaya po malaki.
Gamit nyo.
Ay, naliliit na lang po yung space niya.
Okay. Okay, okay.
Organize na naman.
Okay. Oh, organized na, ano?
Opo, organized.
Talagang tinitingnan ko yung bahay ninyo eh. Kitang-kita mo nang may dalaga sa loob.
Opo.
Ano?
<laughs> Siyempre po.
Malinis.
Malinis, ano?
Opo.
Kasi ang pangit nung bahay na kalat-kalat, madumi. Isipin mo agad walang babae sa bahay, di ba?
Ganda ng bahay mo tapos kalat.
Opo.
Isipin mo agad na walang babae sa bahay. Pero kung malinis, maayos, isipin mo may babae, no?
Opo.
Katulad mo, no? Pero pag may babae tapos kalat-kalat, madumi, ibig sabihin bastos, tamad.
Bastos na babae.
Ano?
<laughs> Walang pag-ano sa sarili.
<laughs> Correct, bastos, tamad, ano?
Siyempre, kung madumi ka sa sarili mo, paano pa yung Opo.
Oo, reflection yun ng pagkatao mo, di ba?
Pagiging may pagka...
Reflection yun ng pagkatao mo.
Opo.
Kaya tama yun, Rowena, ano? Tama yun. So yung pag-aaral mo ngayon, okay lang, ha? May, ha?
Ito pa po, tingnan pa po natin.
Ay, yung kwartong isa, talaga nag-house tour kami ngayon, ha?
Opo. <laughs> Nag-house.
<laughs> Asa na si Madam Reyna? Nag-house tour kami. Kaya lang yung kuryente nyo ang ano, ganito.
Opo, yung 14, ay yung
Maano pa rin to. Mahirap to, no?
Hindi pa
mahirap pa rin.
Itong
Mga ano pa po.
naayos.
ganito, Madam Reyna, oh.
Mga extension pa lang po ngayon kasi nasa labas pa po yung ano niya.
Oo. Mga, kaya nga, delikado yan sa kanila. Mga
Safety po.
Kaya,
ganyan. Ang tawag dyan ay, oo, kasi pag na-overload yan, kasi ito, hindi ito ano eh.
pwede yung pumutok. Pag na-over ano. Hindi naman ito
Oh, hindi ito talaga standard na ano.
yung heavy ano to.
Kaya nga po yung ano, ito pong extension na to, ininitan ko ng ano, tubig po.
Oo.
Tubig po baga.
Ay, hindi nga yan pwede.
Nasunog po yung extension.
Oo, umiinit yan.
Opo. Parang nagme-melt.
Yan yung madalas pinagmumula ng sunog.
Plastic pa po kasi yun, plastic.
Correct, correct, correct.
Pero kung yung totoong ano, saksakan po ng ano.
Oo. Oo. Anong nakita mo dyan?
Pasok po kayo.
Ang ganda.
Ang ganda? Oo.
Pasok po kayo. Pasok po
Pasok po.
Oo.
kayo dito.
Oo.
<laughs>
Pasok na to.
<laughs> Ah, pasok ako?
Oo.
Oo.
Talaga, may
<laughs> Para makita mo yung sinasabi namin.
house tour kami mga katuwang. O yun, dito yun, sinasabi natin.
Mga bling-bling.
O, di ba?
Yan ang
Oo.
O, ganda ng pagkaka-arrange na, no?
naging bling. Opo, tapos may design pa po sa taas, lalagyan.
Oo. Oo, ay, ayun!
Yeah, oh,
Opo.
Ayun sinasabi niya, may
nag-gets
Oo.
ganun pala. Oo, parang bar.
Ay, hindi man po.
Ah, di man?
Design lang po.
<laughs> Ayun pala yun.
LED yan to.
<laughs> LED lang.
Mayaman sila sa...
Paggabi, nagkukurap-kurap yan.
Opo.
Oo, parang buong taon, Christmas.
Opo.
Opo.
Ay, ang galing.
Ang ganda.
Ay, mga, at least mga effort ng, oh, yun.
Nagdi-DIY siya.
Tama yun, Rowena. At least may effort si Rowena.
Na yung pangarap ko po na ano, yung magkakwarto ako na tapos aayusin ko.
O madidesign-design na.
Opo.
Oo, ayun yun.
Ngayon na natutupad na po kasi po maganda na po yung bahay namin.
Oh, yun. Yan yung pinagpe-pray mo sa Diyos kay Lord, no?
Opo.
Na bigyan kayo ng maayos na matutuluyan. Ang hinihingi mo nga nun kahit bahay kubo lang pero maayos naman.
Opo. Tapos eh, sobra-sobra pa.
Binigay sa inyo. Oh, sobra-sobra. May mga gamit pa.
Maganda yung ano, yung hindi na kami maano ng
Naka-tiles kayo.
Hindi kayo nababasa.
sa paa.
Oo.
Opo.
Naka-color up yung bubong nyo, ano?
Opo. Hindi na masyadong maingay po.
Kaya yung sinasabi sa kasabihan na magtiwala ka lang daw, bibigay sa iyo ang lahat, siksik, liglig at umaapaw.
Oo.
Totoo po
Sobra-sobra.
Nangyari sa inyo yun, di ba?
yan.
Opo. Kaya po sa iba, kapag may nakikita man po ako na pulubi sa daan, lalo na po sa school, sa papuntang Daet, pag namimili po kami, syempre po may nanghihingi, binibigyan po namin syempre.
Nangyari sa inyo yun. Oo, tama. Very good, very good.
Tama yun.
Kasi po ano po, pag hindi po namin, parang pag hindi, one time po, hindi po ako nagbigay, parang
Very good yun.
Masama sa loob mo, ano?
nakonsensya po ako.
Ikaw pa yung masama
Oo, very good.
Opo, nakonsensya po ako.
ang loob.
Very good, very good.
Kaya po ano, pag nagbibigay ka po talaga, parang bumabalik sa'yo.
Very good yun, very good.
Hindi man nakikita, pero
Lalo kung yung ugali mong ganyan ay walang-wala ka tapos nagbibigay ka pa.
opo.
Oo, tama yun.
Grabe yun.
Siyempre naranasan po namin yun.
Grabe ang balik nun.
Mm.
Walang-wala ka na tapos susubo mo na lang bibigay mo pa.
Opo.
Iba yun, iba yun, iba yun.
Mm. Yeah.
So, kahit kayo ay naghihirap, may pagkakataon naman na may ibibigay ka, ibigay na natin.
Mm.
So, ginagawa mo rin yun.
Opo, kasi po nagdaan din po kami ng sa ganyang ano, sa kanyang opo.
Paghihirap. Mm.
Lalo na po yung iba wala pong bahay, nasa ilalim lang ng tulay.
Oo. Correct. Oo, ang daming ganun.
Nakikita po namin. Siyempre po,
Oo, yung iba nasa bangketa natutulog, di ba?
opo, nakakaano po, nakakahabag po baga.
Correct, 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 correct.
Kawawa.
Siyempre, alam ko nasa isip mo yung kasi ikaw eh batang batang simbahan, kumbaga, no?
Oh, medyo may pinag-aralan din, tapos naranasan ko din po sa buhay namin.
Mm.
Kaya sa iba po, pinaparanas ko din po yung blessing na nakukuha po namin.
Mm. Tama 'yun, tama.
Tama yun.
Okay, so very good, no? At least yung pangarap mo,
Na-turn na kami.
Nagawa.
eh, paunti-unti dumarating. Pagbutihin mo na lang yung pag-aaral mo, ano?
Opo.
Huwag mo nang damihan ang boyfriend, isa-isa lang.
Wala pong ganyan.
<laughs>
Kawawa.
<laughs> Wala pa po sa isip ko.
<laughs> Kawawa kaming wala na.
Oo, oh, tama ka.
Papaganda na lang po kami ni Madam ano.
Ganito yan. May laman yung sinabi ni Madam Reyna.
<laughs> Kaya nga.
Nalulungkot naman ako kay Madam Reyna. Alam mo kung bakit, Rowena?
Ano po?
Kasi yung ibang babae, doble-doble, dalawa-dalawa ang boyfriend.
Dalawa-dalawa na. Mm.
Kaya yung para kay Madam Reyna napunta sa kanila.
Nawawala na yung para sa atin. <laughs>
Kaya hanggang ngayon, wala si Madam Reyna.
<laughs> Kaya nga po, dapat isa-isa lang para meron namang iba.
Kaya nga, oh, isa-isa lang.
Para may naipopost ano.
Isa-isa lang.
Walang naipopost si Madam Reyna sa
<laughs>
Oh, kaya nga, oh, tignan hanggang ngayon.
Facebook eh.
Hanggang ngayon, wala siya.
Wala na.
Natapos yung taong 2023.
Pero may nagbibigay naman po ng mga regalo.
Lungkot.
Oh.
<laughs>
Ewan ko ba dyan? Oh, kaya di ko maintindihan.
<laughs>
Naawa ako kung...
Kanina pa kami nag-uusap yan.
Kasi po pag single ka, ganito po, pag single ka, mas madami yung nagbibigay sa'yo.
Ah, ganun ba yun?
Opo.
Ay!
Pag single ka? Kasi marami nagkaka-interest.
Opo.
Kasi pagka hindi ka na single, wala na magkaka-interest.
Hindi na nga sila nagpapakilala.
Opo, isa lang po. Tapos wala pa yung tao na yun. <laughs>
Oh.
Hindi ko nga alam bakit gano'n. May nabigay naman sa akin, hindi ko man kilala.
Oo nga.
Nadating na lang sa bahay.
Oo. Ganun ba?
<laughs> O, tapos
Eh kasi nga,
Sana all po. Sana.
pinapabayaran. <laughs>
rider yun. <laughs> Pambihira kayo. Kung saan na tayo napunta ang pinag-uusapan.
Bahay.
Bye!
Bahay ba o pag-ibig na?
Ay, hindi ko po alam.
Pag-ibig na?
Hindi, magulo sa inyo, magulo kayong dalawa.
Magawa na po kami ng vlog na to, Reyna Talks.
Oh, ano daw?
Oo.
Ano daw?
Kaso magulo lang.
Oh,
Ano daw?
Oo.
<laughs> Reyna Talks.
<laughs> Reyna Talks.
Para po sa pag-ibig na ano.
Dapat
Oo, kaso
ang content ay ang content niyo yung mga nagdodoble-doble ng boyfriend.
ano, magulo.
Yan po ang issue namin.
Kaya yun kamo ang dahilan kung bakit kayo single. Kasi yung para sa inyo napunta na sa
Napunta
Napunta na sa kanila,
kanila.
na sa egg.
nagdalawa tatlo sila.
Oo.
Isa-isa lang.
<laughs> Isa-isa lang.
Share your blessing.
Paano naman kayo?
Oo, bago-bago New Year na.
<laughs>
<laughs>
Oh. Nakakalungkot lang naman ano.
Oo.
Magbagong buhay na po.
Nalungkot talaga dun si Tito kasi nalaman niya.
110 million ang populasyon ng Pilipinas.
Oo. Binilang niya yung mga tao.
110 million Pilipinos.
<laughs> Oo.
Ni isa wala kayo.
<laughs>
Si Rowena, wag nating isali. Kasi
Oo.
Isa lang po kasi po ano po eh.
nag-aaral pa siya.
Problema.
Si Madam Reyna ang problemado talaga.
<laughs> Pag-ibig problem. Asan ka na ba?
Kasi gustong-gusto talaga na niyang maging double.
<laughs> Where are you now? <laughs> Magda-double na lang yung size ko. <laughs>
Mag-double rice na lang po kayo.
Ha?
Double rice.
Double.
Double ride.
Ang bihira.
Only rice. <laughs>
Uh,
Pasalamatan ko po ulit si Ma'am Christina sa lahat ng binibigay niyang blessing. Na may higaan na po kaming maganda, tapos malambot, tapos ano po, ng damitan. Basta po lahat-lahat po ng blessing na nakukuha ko ngayon dahil po yun sa inyo. Kaya po na sobrang nagpapasalamat po kami ng mga kapatid ko, pamilya ko po. Sana po ibalik ni Lord yung sa inyo po, siksik, siksik at liglig at umaapaw pa na blessing po para po marami pa pong tao ang malaganap ng blessing mo po na nakukuha sa buhay mo. Kaya po lagi po kayong nasa ano na ini-include ko po kayo sa prayer po namin na maayos ang ano kalusugan, tapos madaming blessing po na nakukuha para po ano yung iba po makaranas naman din po ng blessing. Thank you po sa lahat.
Okay, thank you, Rowena. Ingat kayo.
Oo.
Kaya din po. <laughs>
<laughs> Napasarap na yung kwentuhan natin.
Oo nga, oo nga.
Magagawa na po kami ng content ni Ate Reyna.
Oo, gagawa.
<laughs> Reyna Talks.
Mag-vlog kayo.
Oo.
<laughs> Mag-vlog po kami.
Ano bang pamagandang... Yun nga ang content.
Opo.
Ano, magulong usapan? Magulong pag-ibig.
Yung content ay ano,
<laughs> Ano? Wala na.
double. Yung nadodoble-doble, ano yun?
Double ano. Ah.
Yun ang bablog nyo.
Ay, magdo-double ano yun.
Oo.
<laughs>
Yung relasyong doble-doble. Kaya nawalan tuloy kayo.
Relasyong doble-doble, paano na kami? <laughs>
Oh, yeah, oh, may rhyme, may tama.
Oo, di ba?
Relasyong doble-doble.
Paano na
Paano na kami?
Paano na
<laughs>
kami? <laughs>
kayo? Oh, tama, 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 tama. Okay.
Paano na po kami?
O, di ba? Nagkasundo rin yung mga utak natin ngayon.
Kasundo.
<laughs>
Ganda ng content, ganda ng content. Daming bashers nyo sigurado.
Ay, hala. Kay Ma'am Reyna lang po yung pag-ibig na yon.
Hello! Happy New Year!
Kung
Oo.
<laughs>
mag-PM na lang po kayo kung may regalo pa po kayong hindi pa nabibigay.
Oo. Mm. <laughs>
Bigay niyo na po.
Ngayon napunta naman sa regalo, o di ba?
<laughs> Bigay niyo na po. <laughs>
Budol na pala.
Ano, ano, ano?
<laughs> Ngayon sa regalo na, nagbubudol na.
Ano, ano? Ah, pambihira.
Baka na late lang, ano.
Opo, ano po, may time pa po
Mm. May, oo.
Oo.
hanggang December pa po.
Oh, may December po.
Habang may oras pa.
Counting po ulit tayo.
Nag-count po kami.
Habang may oras pa.
Opo.
Mm-mm.
Ay nako. Oh, Happy Three Kings.
Happy Three Kings din.
Alam mo, ganun tayong mga Pilipino eh. Hindi tayo nawawala ng kasayahan, ng activities.
Oo. Ano? <laughs> Kahit wala pinipilit, ano.
Pasko ba?
<laughs>
Oh, ngayon, Three Kings naman ang pinaghahandaan natin.
Oo. Nahanda pati talaga yun iba dyan.
Ah.
Anong meron?
Oh, oh.
Ayaw nga, bakit naghahanda po kayo sa Three
Naghanda kayo.
Mm.
Kings?
Tricking.
Oh, sa sunod naman, Valentine's Day.
Ay,
Meron din yan.
Oo, meron din.
ano po kami niyan, tulog po kami niyan, Madam Reyna.
Oo.
<laughs> Ganun talaga.
Nakatingin kami niya sa page.
Ganun talaga.
Oh, sa kisame lang po nakatulala.
Hindi tayo Tapos tumatingin sa cellphone.
Ganun talaga. Hindi naman. Valentine's Day kasi, doon na lang kayo sa isa. Kasi ang Valentine's Day, love and sacrifice ngayon.
Opo.
Opo. Yan naman si Papa God.
Magkasabay ngayon yung ano Valentine's Day at yung pagkukrusa noon, tawag doon, start ng
As
Ash Day, ano, Ash
Lenten season.
Wednesday.
Wednesday.
Oh, Ash Wednesday. So sabay yun, sabay.
Sabay po.
Sabay po ba yun?
Sabay yun, sabay ngayon, sabay.
Ah, ngayon taon po.
Oo, ngayon taon, sabay.
Eh
Ah, opo.
Oh, kaya kayo mga single, doon na lang kayo magpakrus sa
kahit wala po.
Opo.
noo.
May papaganyan lang tayo.
Yung mga double, bili ng bulaklak at chocolate.
Chocolate.
Ay magastos po yun kaya doon na lang po kami sa isa.
No? <laughs> Sa Ash Wednesday na lang kayo.
<laughs>
<laughs> Tama to sa tinapa.
Oo nga. Ay, di tinapa tuyo yun.
Oh, ay, tuyo po.
<laughs> Kasi pag tuyo, pag tinapa na madaling masira.
Opo, kaya po ay thank you po kasi ano.
Oo. Oo. Kasi pag iniisip ko pag tuyo kasi pag nabasa yun ba, yung nagmo-moisture yun.
Opo.
Pag nag-moisture yun, ano yung tawag doon, inuuod.
Wala na.
Mm.
Mabuti kung mauubos nyo agad. Eh kung matagal, di ba?
Eh, ang tuyo, hindi naman.
Sayang. Tuyo, hindi. Pagka hindi nyo naubos agad,
Pagka ano po.
Stock mo lang.
ibilad-bilad nyo lang, no?
Opo.
May pang sahog-sahog lang kayo sa gulay, di ba? Okay, sige.
Ang dami pati, no?
Pang-alat-alat po sa opo.
O, ang dami ditong gulay, ano? Okay. O, sige, kailan pasok mo?
15 pa po.
15 pa. O, matagal-tagal pa.
Oh, next next week.
O, next week pa. Okay, okay.
Opo.
So, anong gagawin mo?
Ano po ulit, balik po sa dati. Diskarte, mahanap ng pako, ng walisin.
Diskarte. Gana. Oo.
Yun lang po ang ano namin, hinahanap, pinaghahanap buhay po namin para po magka-allowance kami ng mga kapatid ko.
Mm. So, habang wala pang sahod si mama ninyo,
Opo, meron po kami pandagdag na pang recess, ganyan po.
tama yun. O, kumbaga eh, diskarte. Huwag iasa lahat kay mama, ano?
Oo.
Kasi si mama naman eh, alam naman natin ang sahod nun every, every katapusan, di ba? So, habang wala ang mama ninyo, yung diskarte nyo magkakapatid, gumagawa ng walis tingting, tapos yung mga pako diyan, no? Sige na, bye-bye na.
Bye-bye po.
Bye-bye, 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 bye-bye.
Bye. <laughs> Salamat.